Hi, miss. <laughs> Ayan guys, kumusta po? At nandito kami ni Mami Janet sa Paseo.
Kasi nung nakaraan di kita kasama, Daddy. So ngayon ay papasyal kita ngayon.
Oh, nung kayo ni na, um, ano, ni na Beshi Dex.
But, oo.
Uh, tell me the story, okay.
Ay wala ka noon. Ah, wala.
Tell me the story. What it is, what what is it?
Wala ka noon. Sabi ko, maganda dito pala.
Uh,
Maganda pala ngayon season dito.
oo.
Ay, yayayain.
Tapos may nakita kang restaurant na gusto mong kainan, gano'n.
Yayayain ko. Sabi ko, yayayain kita. Tayo dito magde-date. At sa mga, hindi lang halata, Daddy, pero si Mama ay one week na halos wala sa atin.
Ah, ah. Pero ngayon dumating na, yehe. So si Janet pagkadating na pagkadating, <laughs> pinatulog ang mga bata, "Mama, tulog po ha, kami lang ang ilalak."
Yehey.
<laughs>
<laughs> At syempre, bago tayo pumunta dito, nakapag, oo, miss na miss niya.
Pero si Mama, ano, nakakatuwa din. Ano, miss na miss niya rin yung kanyang apo.
Sabi, inayaya na po siya sa Baguio. Ano mga, nung kapatid ko, ni Kulot, sabi ni Mama, ay hindi daw pwede at miss na miss siya ni Sian.
Ah,
Ay, ni Sian, ni Andres.
ni, ni Andres. Yes.
Sorry, yung pamangkin ko si Sian. So, miss na miss siya ni Andres, Daddy. At uh, sobra namang miss na miss. Kanina, sinundo niya sa may gate si Mama.
Yes. Oo, tuwan-tuwa siya, nakakatuwa si Andres.
Aba, wala pa si
At saka tawag siya ng tawag, kinakatok niya yung room ng, na, ng lola.
Mama.
"Nanay, ba't di ka na nalabas dyan?"
Nanay!
<laughs>
Nanay! Kakain siya, nanay!
Yeah.
So, lagi niya po tinatawag yung kanyang lola.
So ngayon, nandun po. Tulog na si Andres.
So, ngayon ay, at saka, Daddy, gusto ko talaga yung may date time tayo. Once, once a week.
Okay. Ayun na, oh, ayun na. O-order na, te. So gusto niya raw pong tikman ito. Every bite is a journey to Vietnam. Ah, Mami, Vietnam pala to?
Bakit?
Ah, wala. Okay, go.
Gusto mo rin try, no?
Oo.
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Ayan na po si Mami Janet.
So, yun.
Excited ang order.
Yep. Ito yung mga ano nila, menu. May mga, ito yung na-miss ko, Daddy.
Merong, wow, meron pa siyang namis. May namis. Ikaw na rin ang order sa akin, ha?
Sige. Ano bang gusto mo? Noodles o ano?
Gusto ko nga yung ganun light lang eh. Gawa ng busog ako.
Noodles din o banh mi? Gusto mo yung bread na ganito?
Patingin niya.
Pray na ako. Lord Jesus, maraming salamat sa quality time namin ni Daddy. Salamat sa biyaya na to. And salamat po sa pagkain na aming pagsasaluhan. Pagpalain mo nga po ito at maging kalakasan ng aming katawan. At binabalik po sa, namin sa inyo lahat ng pinakamataas na papuri at pasasalamat in Jesus' name. Amen.
Amen. Yan, may dumating na po tayo ng order.
Spring roll, Daddy.
Ano yan?
Spring roll.
Spring roll.
Akin na ito. Egg roll.
And coffee.
Ito yung may itlog.
Oh, may itlog.
Egg Daddy. Kasi ano siya, dripping.
Uy, sa akin ay may second floor.
<laughs>
<laughs> Yung sa'yo may itlog, sa akin may second floor. <laughs>
Okay, haluin ko, Daddy.
Oo, oh, sayang naman.
Tikman ko muna.
Yep.
Sarap. Lasang itlog.
Yep. Enjoy mo lang.
Daddy, lasa itlog.
Oh, no. Patikim nga.
Sarap. Ito. Sarap.
Yep, lasang itlog na.
Lasa itlog. Pero masarap na. Try ko na.
Ito parang hintayin kong bumaba, no? Tama ba?
Sarap, Daddy. Ito, ang sarap. Ang bango.
Oo, naamoy mo.
Parang naamoy ko yung aroma.
Pwede ka na kumain, mami. Naipag-pray mo na.
Ito yung spring roll na pipicturean ko lang pwede.
Nahilaw. Oh. <laughs>
<laughs>
Sige, picture ka. Wow.
Oh.
Wow. Sarap.
Hmm, sarap. Tikman mo na. Fresh siya, Daddy. Mm.
Mmm, sarap. Ah, may hipon. May hipon siya, oh.
Mm.
Hipon pala siya. Yep, kainin mo yung hipon. Ngayon ko lang napansin, may hipon.
Mm.
Oh, sarap. Kain po tayo.
Tikman mo yung suka. Ang lasa. Ang lasa.
Para siya may sugar, matamis.
Mm. Sarap.
Iba pa rin ang kamay.
Iba pa rin ang kabesh.
Ano to?
Peanut sauce.
Ah, peanut.
Mm. Na may timpla.
Sarap, masarap.
Mm. Wow, Wala na, hindi na nagdi-drip. <laughs> Haluin mo kaya?
Ay, pait.
Haluin mo. Ayan o, meron sa ilalim.
Ay, po nga, no.
Pwede mo haluin.
Ito pala sa ilalim yung ano niya.
Oo. Wow! Mukhang masarap, Daddy. Ako'y titikim, ha?
Meron palang milk sa ilalim mo. Ikaw nga.
Ako ang titikim. Napatamis.
<laughs> Matamis.
Pero masarap.
Ma'am, ano mo na rin ito, mami? Baka lumamig. Hot ba to?
Ito yung napatamis, Dad. Pwede mong dagdagan ng tubig.
Ayaw. Ayan po, dumating na yung kay Mami Janet na beef.
Grabe, ang sarap.
Oh, init.
Namiss ko.
Sarap. Para ka nasa Singapore. Na? Para ka nasa Singapore. Mga ganyan lang yung lunch mo doon, no?
Ay, ako parang
Mga four dollars lang yan doon eh. four dollars to five dollars. Lunch na po yun. Oh, maanghang yan, Mami. Oh.
Labas ko nga.
Di ba sa Takashimaya, mga ganyan in-order mo sa ilalim? Meron doong ano, kainan.
Strawberry. Gusto mo i-try?
Sa'yo na lang. Kain po tayo. Kanina ay nag-drop na tayo ng ano. Hindi na natin nahihintay si Kuya yung Shopee na nagko-collect. Lagi na po namin dinadrop. Kasi pagkalabas mo naman, yun na. No?
Mm.
So dinadrop na namin ni Janet pag may Shopee order.
Mm.
Hindi na po namin na-vlog.
Mm.
Pero nag-drop na kami.
Mm.
Saka nag-drop din tayo sa, tawag dito?
Sa J N T.
Sa J N T. Dahil may in-order pa. <laughs> May in-order akong box. Yun ay meron kaming special e- edition na pangregalo. Na sukang sasa, partner na sila puro at maanghang, na with box, na magandang box, no, na pangregalo talaga. Ay, mali yung size.
Pero,
Ang dami ko pa namang in-order, fifty-five. So yun, buti yung seller, mabait. So yun, nag-refund ako. Tapos nag-order ako ng iba. Mas mahal, mami. Ang isang box ay nasa thirty-five pesos.
mahal na.
Papatak na thirty-five. Sa isang box pa lang na empty.
Yeah, pero maganda naman siya, pang-gift talaga. Magugustuhan niya ni Sister Leia. So kapag ka po uh, dumating na, ay iba-vlog po namin at baka may gustong umorder. Mas mura siya kapag ka order kayo ng bulk, marami, no? Mga pangregalo.
Oo. Nilagyan ko na nilalagyan ng
Ilagay mo siya sa Shopee, Mami.
parang ba?
Oo, yung pipicturean natin, tapos ilagay mo siya may kategoring gano'n naka-box na.
Sige.
Na.
Oo.
Merong isang puro lang, merong isang ano lang, tapos merong naka-isa.
Mm.
Special. Yan, kain po tayo. Wow, mami, ang laki pala nito.
Dami.
<laughs> Oh, ang laki.
Kain ka na, Daddy. Sarap.
Pati, pa-take out ko kaya yung kalahati.
Sige.
Na? Tikman mo ikaw. Ikaw mauna. Mas excited ka eh. <laughs> Yan.
Oo, ang laki. Baka ito yung parang beef.
Ah, oo, barbecue sauce. Oh, lutong pati. Sarap na.
Ito. Mm.
Sarap, mami, sulit. Kain po tayo. Bigyan mo to sa mama.
Mukbang.
Laki.
Hati kayo. Laki, no?
Grabe.
Sulit, Daddy. Noong nakaraan, Japanese tayo. Ngayon ay Vietnam. Nagtutour na tayo ngayon. <laughs> Wow, sarap. Crunchy. Tapos ay barbecue yung flavor. Ayan mga kabeshi, kami po ay pauwi na. Mabilis lang ang aming date time.
At nagising si Andres.
At si Bobby.
Yan, let's go.
Kaya pauwi na rin kami. Okay lang, Daddy, kahit saglit lang, no?
Yeah, hindi naman tayo nalayo. Malapit lang.
Oo. Quick escape. <laughs> Thank you, Lord. Sa mga ganitong quick escape na date natin. Date time. At eto yung pasalubong namin kay Mama.
Oh, galing ni Bobby!
Nandito na kami sa bahay. At tulo at gising na pala pareho.
Hey! Yes!
Oo, baka maano ang mata, my boy.
Ang daming kwento ni Andres, Daddy.
<laughs> Ang dami niyang kwento, mami.
Dami. Bobby, look at Bobby, oh.
Ang daming kwento. Oo! Paggising mo, ay nasaan ang mami at daddy? <laughs>
Si Bobby, oh. Bobby!
Nagising pareho.
Bobby! Miss na miss mo kami, Bobby?
Wow, miss mo rin, mami.
Yes.
<laughs>
Okay.
Okay, pahinga muna bago magpadede.
Dede time.
Oo. Pahinga muna, Bobby.
Bobby! Oh, kayang-kaya niya.
Hindi pa naman gutom.
Kayang-kaya niya ng ulo niya.
Yung ulo niya, hindi pa naman yata. Ah, ba, gutom na po, gutom na.
Gutom na.
<laughs>
Ano po ito?
Oh, sinususian pa, mami, <laughs> yung susi ko. Yung susi ko, oh. <laughs>
Yan, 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 yan.
Sinususian pa. Oh, yun, Andres. Dede na, dede na. Oh.
No!
<laughs>
<laughs> Nasa taas, mama, yung mga sinampay mo.
Oh, mami, oh.
Meron pa.
Oh, sarap. May nagtatanong kung nadede pa daw si Andres. Abay, malakas.
Malakas na po. Mas malakas ngayon. Which is okay lang kasi parang nga umano siya.
Oo. Tumaba-taba.
Mm.
Yun, eh, may, may nahingi ng dede.
Saka paggabi nakakadalawang bote na siya.
Oo.
Dapat yung palang lagayan niya ay mas malaki.
Oo. Maliit na yan.
Maliit na yan sa kanyang edad. Si Andres ay mahilig magkutkot ng, <laughs> ng puso.
Yun ang pang-relax niya.
Yung ibang bata naman, sa kumare ko, si Jaisel, sa bibig naman daw.
Pang-relax. Oh, ganun.
Gaganon. Kanya-kanya pala sila.
I will give thanks to you, Lord, with all my heart. I will tell of all your wonderful deeds. Psalms nine to one N I V.